Ilan taon na ako sa Canada? 12 years na ako sa Canada. Well, kung PR na ba ako o citizen? PR pa lang po ako. Kung tatanungin mo ako bakit hindi pa ako nagiging citizen, masaya pa ako sa pagiging Pilipino ko. Parang ayoko munang maging citizen ng Canada kasi mahal ko yung pagka-Pilipino ko. Iba pa rin pag Pilipino. And then, tinatanong mo paano ako nakarating sa Canada? Dati ako nagtatrabaho sa Dunkin' Donut. Isa akong service crew doon ha. Actually, nagtrabaho ako noon, student worker pa ako noon. Isa lang ako nung service crew hanggang sa na-promote nang na-promote ako, naging supervisor. Tapos yung supervisor ko, yung naging way para makarating ako dito sa Canada. Saan ako nag-apply? Sa Mercan. Alam niyo kung nasan yung Mercan ha? Nandun sa may tapat ng POEA. Bali, actually, nasa loob ng Robinson's Mall yun. Sa may fifth floor ata, I'm not so sure ha, pero paki-google nyo na lang po ha, sa fifth floor po yun. Ang maganda nito, alam nyo ba, ang dami nang napaalis sa Mercan. Halos lahat kami ng mga taga Dunkin' Donuts, nandito na kami sa Canada. Yung mga kabatch ko, halos lahat nandito na kami sa Canada. Yun ang kinaganda nun. So, nag-apply ako nun dati sa Mercan 2011. Actually, nung una ko nga punta dun na-deny pa ako eh. Pero, dahil sa may pangarap ako, bumalik ako, ayun, napakabuti ng Panginoon, sa pangalawang pagkakataon, natanggap ako. O, di ba? Ang galing. Tapos tatanungin mo ako ano yung naging way ko dito sa Canada. Dumating ako dito, di ba, service crew yung trabaho ko dito. Kung tawagin sa Canada, it's a food counter attendant. Yun, at pinalad ako kasi yung napuntahan kong employer, maganda. Itong mga panahon na to, wala yung mga binibenta yung LMIA, walang ganun-ganun, walang binibenta. Ano, kasi yung mga panahon na to, yung mga employer may mga takot talaga sa gobyerno ng Canada. Yung LMIA, libre, sagot lahat ng employer yun. At yung papunta ko ng Canada, yung plane ticket, libre din. Sinagot din ni employer. Actually, ang nagastos ko lang noon, parang wala pa atang $10,000, nakalipad na ako papuntang Canada, no? Ginastos ko lang yun sa medical. Tapos, alam nyo ba kung magkano lang ang baon ko ng pera? 4,000 pesos lang, parang $100 lang ang katumbas. Pagdating ko dito sa Canada, $100 lang ang baon ko. Pero yung $100 na yun, ang dami pang nagagawa. Malaki pa yung pera nun. Pero I'm happy, ano, nakarating ako sa Canada at mabuti yung employer ko, talagang may takot din siya sa mga ano, yung sumusunod siya talaga sa mga guidelines ng policy ng government ng Canada. Tapos ayun, sinuwerte, dumating ako 2011, nag-apply ako sa Canada, di ba? And then wala pang isang taon, nakalipad ako, 2012, nandito na ako.
And then, 2012 dumating ako tapos nag-process ng PR. Wala pang 2 years na PR na ako. So, 2014 na PR na po ako. 2012 ako dumating ng Canada. Talagang sobrang dasal ko, sobrang thankful ko kay Lord, ano. Noong mga panahon na yon, ang trabaho, kasi nasa pinaka-boundary ako ng Alberta at Saskatchewan eh. Pag tumawid ka, Alberta, sa kabila, Saskatchewan, ganun. Ang trabaho ko nasa Alberta, tapos nakatira ako sa Saskatchewan side. Nung panahon na yon, ang process ng papel ko sa Saskatchewan side kasi doon ako nakatira, doon nag-base kung saan ka nakatira. Tapos ayun ano, pasalamat ako sa Panginoon na PR ako sa loob ng 2 taon, ng kulang-kulang 2 taon. Ayun, nakuha ko yung asawa ko. Happy ako talagang yun ang pinaka the best of my life talaga, yung makuha mo yung PR mo. Kasi alam mo yung kahit sabi mo, ang laki na nagastos mo sa pagiging permanent residence mo, yung pagbayad mo sa mga application mo, worth it. Worth it talaga kasi mababawi mo siya lahat, ano. Ang pagiging maganda sa Canada kasi libre ang healthcare. Well, I don't care kahit sabihin nilang may bayad sa tax. Well, libre pa rin yung para sa akin kasi talagang napi-feel mo yung wala kang worries pag pupunta ka ng hospital eh. Kasi may healthcare ka libre, unlike, di ba, sa Pilipinas. Again, I'm not comparing kasi iba talaga yung ano, pamamalakad dito sa Canada. Ramdam mo talaga yung quality of life eh. Kaya kahit kung papipiliin niyo ako kung saan ako magre-retire, of course, I love my home country. Uuwi't uuwi pa rin ako sa kanya. Pero siguro babalik pa rin ako sa Canada kasi ang maganda dito talaga yung medical care eh. Talagang wala kang alalahanin, di ba? Pero sa Pilipinas, there's no place like home, iba ang saya. But then when it comes to quality of life, dito pa rin ako sa Canada talaga, no? So sa mga nangangarap dyan mag-Canada, huwag kayong mawala ng pag-asa. Laban lang kasi ang labanan dito sa Canada, experience talaga. Pag wala kang experience, mahihirapan ka. Again, nowadays, it's not easy to apply kasi pahigpit na ng pahigpit ang gobyerno. Pero kung hindi mo lalakasan ang loob mo, talo ka. Kumbaga, kailangan mo pa rin talaga mag-take ng risk. So, sana nakatulong ito sa mga nangangarap mag-Canada. Again, nasa sa iyong kamay kung paano ka makakarating sa Canada. Maging vigilant, maging smart, and be aware lang sa mga scammer din. Sana po nakatulong.